Sa malamig, sa malamig.
Good afternoon mga kalapatids. Load tayo ngayon. Uh, Alaminos. Oh, kapapakain lang ng mga kalapati natin. Kararating ko lang din halos. So, tara. Ibaksa natin to. Siguro apat lang. Ayun oh, nakabalik. Nakabalik ng Batangas. Ah, Puerto Azul pala. Yan, bali isa, dalawa, ano pa yung isa? Tatlo. Tatlo lang sila mga kalapatids ang ilulod natin ngayon. Uh, kasi hindi umuwi yung tatlo. Si Basra, si Taiwan Bird, tsaka yung anak ni Black Eagle. So si Black Eagle, pahinga natin yan. Yung asawa niya lang kay paring Willie, kay paring kay pare eh kay Brad, Bra ay paring ano, paring Ruben Binobo, at yung anak ng ano natin, ni anak ni nito si Balileng, si Baldado. Yan. So yan mga kalapatids. Ah, uh, box na natin dito. Ayan natin. Si Baldado. Sabi natin. Kay paring Ruben Binobo. Yan. Kay paring Willie Santos ng Cavite. Karga na sila. Tatlo lang sila mga kalapatids. Pero sasabay sa atin si Brad Roger, Roger Kulot, tsaka si, si paring Raul. Ayun yung look niya nandoon. Hindi natin alam sigurado si Richard. Ang dami natin inakayo. Itong susunod natin. So yan oh. Si Black Eagle oh. So hanap tayo ng pambato ulit dyan. So tara, let's! Walang kwenta yung mga inakay ko oh. May mga bulutong. Sa'yo. Dalawa lang. Oh, okay na yan, okay na yan. Okay na yan. Oh, dalawa. Tapos, ito walo. Dito, dito, dito. Dito. Yan, oh. Dalawa. Ito, hindi nakakawala.
ALAMINOS to, ah. ALAMINOS na nakalagay, di ba? Oo, oh, ALAMINOS.
Hindi kahit saan sila. <laughs>
Dalawang grizzle yan sa'yo, no? Ayan. Ayan, walo sa kanya. Walo, sampo, trese. Ayos. Bata pa. Puta, malayo-layo na yun, pre.
Kaya nga, kung may tatlong buwan na yung dalawa doon, sasama ko na lang eh.
Pag may, pag umuwi, ah, matalino. Wag, wag, ay, naku, naku.
Eh ako, kung makauwi yan akin.
Oo, ALAMINOS lang yan eh. ALAMINOS, Pampanga o ano, Batangas? Batangas yata.
Kung nakauwi yan, maswerte siya.
Oh, shout out ka.
Yung utol, yung utol nito eh.
Oh. Oh. Idol Mikey Diaz, oh. Anak ng titing to. Oh, yan oh. Okay na, mag magloload kami.
Pate? Oo, nagpaparonda na.
Magloload.
Ah.
E P R, E P R.
Kay ni para.
Dito na tayo sa E P R. So, load tayo. Tingnan natin ha. Unahin natin. Oh. Raul, dalawa. Sabay na. Baldado. Kay Roger Kulot, isa. Tatlo, kay Roger Kulot. Lima na kay Kulot, lima na. Anim kay Kulot, ito sa akin. Ito. Sa akin, ito kay Kulot, ito kay Kulot. Last kay Kulot, pang walo.
Tara. Mga kalapatids, kompleto tayo. Tatlo, kompleto rin kay Raul. Ayan si Raul, oh, sa bubong. Nandyan si Raul sa bubong. So, yung sa akin, pumasok na yung blue bar. Yung dalawa nandun pa sa taas. Uh, sinabi niya nakita niya raw yung blue bar na marumi tsaka blue bar na kay paring Willie. Yung checkered. So ayan, kompleto tayo mamaya mga kalapatids, silipin natin. Nasa bubong yung dalawa. Ayun, dumating na yung dalawa. Yan, si Baldado. Si Blue Bar. Si Baldado. Tapos yung isa sa taas. Nakawala. Ayan mga kalapatids. Tara, kompleto. Mga kalapatids, hanapin na natin kung nandito na ba talaga sila. Ayun. Ito si Blue Bar. Kay paring Willie. Willie ng Tanza, Cavite. Yan, bumalik. Ito si Baldado. Yes. Si Baldado. Hanapin natin si paring Ruben Binobo. Ito. Paring Ruben Binobo. Alaminos. Batangas yata yon. Alaminos, Batangas. Yan, kompleto tayo mga kalapatids. Ayun. So, magpapakain tayo ngayon. Pakainin natin sila. Dami ng pang ano, pang south uli oh, pang south north. North and south. Ang dumi na, ang dumi. Oh, sige, linis muna tayo.
Sa malamig, sa malamig.